Isang mapagpala pong gabi sa ating lahat, saan man kayong dako naroroon, sa loob at labas man kayo ng Pilipinas, saan man dako, pagpalain kayo ng Diyos. Tayo ngayon ay nasa season 30 na ng ating prayer and fast. At ang ating devotion ay matatagpuan sa Isaiah 31 verse 1. Ito ang sinasabi: Sa aba nila na nagsisilusong sa Ehipto at humihinging tulong at nagsisiasa sa mga kabayo at nagsisitiwala sa mga karo, sapagkat marami, at sa mga ngabayo, sapagkat mga totoong napakalakas. Ngunit sila nagsisitiwala sa banal na, hindi sila nagsisitiwala na Israel o hinahanap man ang Panginoon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa kalakasan na patuloy mo ibinibigay at pagpapala, Panginoon. Salamat po sa biyaya at kalakasan. Nawa maintindihan at maunawaan ng mga nanonood ang topic namin ngayon, O Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ang pag-uusapan po natin ay matatagpuan sa Isaiah 31:1. At ito po ay tumutukoy sa mga Israelita na nagtitiwala sa kakayahan ng mundo, sa kalakasan, no? Hindi nila hinahanap, no? At upang magtiwala sa Diyos. Dito makikita natin sa Isaiah 31, no, na nagsasalita ang Panginoon na kay sa pamamagitan ni Isaiah, no, na isang propeta, upang ipaalam sa mga taga-Israel, no, na sila ay hindi nagtitiwala sa Diyos. Sa halip, umaasa sila sa mga karwahe, o ang ibig sabihin ay yung mga malalakas na mga kabayo. Nagtitiwala sila sa kakayahan ng mundong ito.
Instead na sa halip, tumingin sila sa Diyos at doon sila magtiwala sa Panginoon. Hanapin nila ang kabanalan ng Diyos, pero hindi nila yon ginagawa na dapat gawin nila sapagkat yun ang gustong-gusto ng Diyos. Ang Isaiah 31:1 remind us to trust God, not the world. Malinaw naman, no, na dyan sa verses natin na gustong-gusto ng Diyos na pagkatiwalaan siya, no? Na dapat natin pagkatiwalaan ng Diyos, hindi ang mundong ito, sapagkat ang lakas, no, na kailangan natin ay matatagpuan lamang sa Diyos. No? Madalas kasi yung mga umaasa tayo sa mga provision, no, yung ng mundong ito, hindi natin hindi tinitingnan, no, yung mga mundo, no, yung mga iba't ibang mga bansa sa ngayon makikita mo na talagang umaasa sila sa sarili nilang lakas, sa sarili nilang kakayanan, no, mga high-tech, mga gadget, no. Kahit ang Israel ngayon, they are one of the most strongest nation in the world, no? Dahil sa kanilang kakayanan sa pakikipag-battle, no, against the other country. Meron silang malalakas na sandata, no? Ganun pa man, yung mga ganon ay hindi nagpapakita na kung gaano kalakas ang Diyos, na hindi nagpapakita na ng pagtitiwala sa Diyos. Dito kasi, idinidiin ng Diyos at gustong-gusto ng Diyos na sabihin natin na tayo ay dapat nakatingin lamang sa Diyos, no? Na ating buhay ay pinagkakatiwala natin sa Kanya, hindi dito sa mundong ito. Yung mga bagay na nagpapaligaya sa atin, no? Yung mga pleasure, mga ari-arian, mga kaalaman ng mundong ito, no? Yung mga turo ng ibang mga tao, yung mga provision, no? Ito ang mga bagay na kadalasan naglalayo sa atin sa pagtitiwala natin sa Diyos. Kasi ano yan eh, parang God against the world, no? O world against God. So, pagka ang tiwala natin inilipat natin sa mundong ito, ibig sabihin wala tayong tiwala sa Diyos, no? So, itong verse na to, makikita natin na nagpapaalala sa atin na remind us to trust God, not into the world.
Sa panahon ngayon, maraming gera, di ba? Maraming, lalo sa Middle East. Kitang-kita natin kung paano namamatay ang mga tao. At nakakalungkot, no? Yung mga tao na yan, eh, karamihan dyan, may iba dyan, inosente naman, no? Yung iba dyan, hindi naman inosente. Iba't iba ang kanilang kalagayan. Ang nakakalungkot dyan, many of them are Jew. Yung mga Jew sila, no? Hindi sila Christian. Ibig sabihin, pag Jew ka, no? Yung Israelites, hindi sila Christian, hindi sila naniniwala kay Kristo, ayaw nila kay Kristo. Pag Muslim ka naman, hindi ka pa rin naniniwala kay Kristo. Aware ka na may Diyos. Ang tawag nila sa Diyos nila is Allah, no? But meron din silang libro na tinatawag na Pentateuch, first five book of the Bible, no? Yung Law of Moses, yung Pentateuch yan. Sila, aware sila na may Diyos, no? Yung katuruan, no? Pero we are under the grace at kailangan natin ng Kristo. Sila, hindi nila kinikilala si Kristo na Diyos. So pagka sila ay namatay, mapupunta sila sa hell kasi wala silang Kristo. So, ang sinasabi ko, pinapaliwanag ko na yung mga tao ngayon, no, nagpapaalala sa atin na kailangan natin magtiwala sa Diyos at kailangan natin ng Kristo bago man lang tayo mawala sa mundong ito. And there is no chance, no? Walang ibang chance para mapunta ka sa langit. Pag ikaw ay namatay, wala ka ng chance, no? Kung hindi mo pa nakikilala si Kristo na bilang Diyos at ikaw ay nawala dito sa mundong to, wala kang chance, no? The only chance is kapag buhay ka pa lang. So, yung mga tao na yun sa Middle East, namamatay sila, wala silang Diyos. So, masyadong malungkot yun. No? Wala silang tiwala sa Diyos. Si Kristo, hindi nila pinagkakatiwalaan. Hindi nila. Kaya, ang gusto ng verse na ito na Isaiah ay gusto nila, gusto ng Ama, no? Gusto ng Diyos na mas magtiwala tayo sa Diyos, no? Sa Kanya. At sunod is Isaiah 31 verse 1 remind us God is our firm foundation. Eh, alam mo naman noon, di ba? Noon pa lang uso na ang mga labanan, no? Ang mga gera. At ang bansa, kapag ang isang bansa ay mahina, no, wala kang wall, kasi yung wall parang ano yan, eh, no? Sign ng ikaw ay malakas na bansa. Madali ka lang masasakop pag wala kang mga wall, wala kang mga malalaking pundasyon, wala kang muog, wala kang sinasandigan, wala kang pananggalang. So, ibig sabihin nun, kitang-kita ka ng kalaban, madali ka lang masasakop. At noong unang panahon, napakahalaga ng isang wall, no? Kasi yung wall, nagsisignify yan na isang bansa ay, ibig sabihin, hindi mo sila basta-basta matatalo dahil meron silang pananggalang. Hindi kagaya ngayon. Ngayon, iba na kasi, high-tech na eh. May wall, wala. Walang wall. Basta hindi high-tech ang kagamitan mo, matatalo ka sa gera. Madali ka lang makikita ng mga satellite. Pero ito kasi, in-explain dito, no, ng Diyos na si Lord, siya ang ating wall, siya ang ating foundation, no? Siya ating pundasyon, siya ating muog, siya ang ating pwedeng sandigan, sandalan sa oras ng pangangailangan. Sinasabi yan sa mga Israelites, no, na ako ang inyong Diyos at sa akin kayo sumandig, sa akin kayo umasa. Yun ang gusto ng Diyos na sabihin sa kanila at iparating, no, na hindi niyo kailangang umasa sa mundong ito, no, na yung mga leader, no, na mundong ito, eh siyempre si Lord ang mas mahusay kaysa sa kanila. Hindi yung mga sikat, no, mga kilala ng mga tao nung panahon na yon. At sa pamamagitan, no, ng ating buhay, no, ng ating pananampalataya, may mga pagkakataon na tayo ay umaasa sa mundong ito, di ba? Di ba minsan naisip natin, paano kaya ako magkakaroon ng malaking pera, madaming pera, no? Siyempre kailangan ko magtrabaho, kailangan ko ng kakilalang mayayaman, diba? Kailangan ko ng mga sikat na mga negosyante upang umasenso rin ako at yumaman. So, sa totoo lang, pwede naman talaga mangyari yun. Na pag tayo marami tayo, lalo na sa marketing business, no? Pag marami kang kilala, mas ima-market mo ng gusto ang iyong mga produkto. Kikita ka ng malaki kasi marami kang kakilala eh. Maraming tatangkilik ng iyong mga negosyo. Ang tanong, no? Siyempre dahil yung mga bagay na yan ay temptation, no? Natitempt tayo na umasa sa mga mundo, no? Sa kapangyarihan ng mundong ito, sa kayamanan ng mundong ito. Minsan natitempt tayo. At ano ba ang response natin doon? No? Gaano ba tayo natutukso dyan para kalimutan natin ang Panginoon? Yung mga Kristiyano, minsan, ang maraming pagkakataon, no, na At marami rin ako makakilala dahil sa pangangailangan, no, na personal na mga pangangailangan, natitim sila. At nawawala sila sa kanilang diretsong lakad, no, papunta sa Diyos. O sa kanilang pananampalataya, naliligaw sila at nanghihina. Dahil dyan, no, dahil mas natutukso sila na kuhain, no, ang ino-offer at inaalok ng mundong ito. Pero instead na magtiwala tayo sa Diyos, no, yung mga Kristiyano, yung mga kapatid nating iba, instead na magtiwala sa Diyos, piliin na magtiwala sa Diyos para makapagpatuloy ang kanilang buhay pananampalataya, ay yung iba, hindi na nila pinipili yon, na mas pinipili nila ang ino-offer ng mundong ito na at least magkaroon ka man lang ng magandang buhay, maayos na buhay, maranasan mo yung mga maayos na buhay na may hawak-hawak ka na mas malaking pera, at hindi ka nahihirapan sa mga panggastos, nabibili mo ang gusto mo. So may mga pagkakataon na yung mga kasama natin, mga kapatid natin, o kakilala natin, kaibigan natin, pinipili yung ganong daan. At nakakalungkot yun kasi mas pinipili nila magtiwala sa sanlibutang ito kaysa magtiwala sa Diyos. Dito, pinapakita, no, sa Isaiah na yung mga Israelites, mas pinipili nila na sandigan ang mundo o ang malalakas na karwahe, kabayo, mga kaysa sa Diyos. Na sa totoo lang, wala naman talagang panalo sa Diyos. No, naalala natin si Moses, di ba? Nung tumawid sila sa dagat, di ba? Red Sea. Tumawid sila ron, nahati yung dagat. No? At nung hinabol sila ng mga Ehipto, eh doon nalunod yung mga Egyptian doon, no? Mga Egyptian soldiers. At nagkandamatay ang marami sa kanila. At yun, no? Hindi na sila naabutan. Kasi nagpapakita yan na ang Diyos pa rin ang makapangyarihan kaysa sa anumang mga hukbo ng mga kalaban. Kaya dito sa panahon natin ngayon, dito naman sa ating panahon, dito sa Pilipinas, hindi naman tayo komunista, malaya tayo, kung anong pwede natin gawin. Pero ganun pa man, no? Walang threat sa mga buhay natin. Eh, pero ganun pa man, eh, marami sa atin, mas pinipili pa rin yung, di ba, yung mundo.
kaysa sa Panginoon. Kasi malaya tayo, walang threat sa buhay natin, walang nananakot sa atin. Kadalasan, minsan yung iba, lumalapit na sa Diyos pagka may mga threat ang buhay, may delikado sa buhay nila, naalala nila yung Diyos pagka nahihirapan na sila. Huwag natin hintayin na mahirapan tayo para piliin pa natin ang Diyos na <coughs> nasandigan natin. Sandigan na natin ngayon, piliin na natin ang Diyos kaysa magkaroon pa ng mga threat at kaysa mahirap, kaysa dumating ang panahon na nahihirapan tayo. So ayan po, no? God is our, remind us na God is our firm foundation na maaasahan natin siya. This verse lead us to us, no, na ask God for help to trust Him. Maraming pagkakataon na hindi natin pinagkakatiwalaan ng Diyos. Marami dito marami sa itong mga Israel, hindi sila nagtitiwala sa Diyos. Tumitingin sila sa mundo, sa pattern ng mundo, no? Hindi rin nila hinihingi ang tulong ng Diyos. No, yung mabuting bagay, no, na meron ng Diyos, hindi nila yon hinihingi sa Diyos. Instead na dapat hingi nila para yun ang kanilang makita nila ang kanilang kalakasan doon, no, sa Panginoon. Yung pag-asa, hindi rin nila hinihiling sa Diyos, no, para makita nila ang kagalakan sa kanilang mga puso. Kasi kapag ka sa tao, sa mundo, siyempre yung resulta nun, di naman laging panalo, di ba? Kaya sa Diyos, yung time na yan, pag humingi ka sa Diyos, humingi ka ng tulong, makikita mo talaga yung resulta na maligaya ka, masaya ka sapagkat sure na sure na kapag pagka sa Diyos ka humingi ng tulong ng panahon na yan, talagang mananalo ka, lalo na sa mga labanan at yung pag-asa. Kapag ka tayo ay nagtitiwala sa Diyos, no, if we are trusting in the Lord, ibig sabihin niyan, tayo ay sumusunod, sinusunod natin yung kanyang kalooban. Ang nangyayari niya, no, ay pagka sumusunod tayo sa kanyang kalooban, ang ibig sabihin nun, hindi natin sinusunod ang mundo, no? Sabi doon sa Romans 12, no, na dapat tayo keep us from being conformed to the pattern of this world, no? Transform us by renewing our mind.
So, renewing our mind. Nag-uumpisa yan sa ating mind, no? Sa ating kaisipan, sa ating laman ng isip, no? Na yung pagbabago natin, na dapat ang laman ng isip natin ay hindi na yung puro makamundo. Bilang isang Kristiyano, kalimutan na natin, no? Iukol na natin, no? Ang ating oras sa paglilingkod sa Diyos. Yes, nagtatrabaho tayo at para kumain, para mabuhay, kailangan nating kumita ng pera. Pero hindi ibig sabihin, kailangan nating alisin sa isip natin ng Panginoon sa ating puso. Pagkakasiwala sa puso't isip natin ng Diyos, no? Hindi tayo na madali lang tayo natatangay ng mundong ito. So, oras-oras, minu-minuto, kahit nagtatrabaho tayo, at marami tayong ginagawa, gaano man tayo kabisi, gaano man kagulo ang ating mga kasama sa trabaho, o saan ka man na lugar na nandoon, importante na nasa isip natin lagi ang Panginoon. Upang sa ganon, hindi natin makuha yung pattern ng sanlibutan ito, yung gusto ng mundong ito. No? At yung gusto ng mundong ito, no, yung pattern of this world, yun ang gusto ng diablo, yung mundo, no, yung world, yun ang gusto ng diablo na kuhain natin. At ayaw naman ng Diyos na ang gusto ng Diyos ay piliin natin siya upang sa ganon tayo ay maging isang mabuting mananampalataya at Kristiyano. So ayan po, malinaw po yan. Tayo po ay ipanalangin natin sa Panginoon na tulungan tayo ng Panginoon, no, na hanapin talaga natin ang kalooban ng Diyos, yung counsel, no, yung kaalaman na mula sa Diyos, no. Upang sa ganon, ito ay maglalayo sa atin, no, dito sa sanlibutan, hindi tayo matutukso at hindi tayo manghihina, no? Yung magkakaroon tayo lagi ng pag-asa, no, na tayo ay tutulungan ng Diyos sa ating buhay, no? Buhay sa paglalakbay natin dito sa mundo. So, huwag natin kalilimutan, no, na ang wisdom na sinasabi diyan ay yung sa panahon natin ngayon, we are under by grace. Yung kasing ano diyan no, Isaiah, that is under the law. So, sa panahon natin ngayon, we under by grace, at yung kaalaman diyan, mga aral at turo ni Kristo, napakahalaga niyan. No?
At importante na bilang isang ligtas at iniligtas ng Diyos ay makikita sa atin ang mabuting isang Kristiyano, no? Yung fruit of the Holy Spirit ay hindi mawawala sa atin. Maraming po salamat at magandang gabi po sa inyo lahat. Purihin ang Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming pong salamat sa biyaya mo at kalakasan, sa pag-ibig mo at nagpapaalala sa amin ng Israel ay isang picture na nagpapakita na kami ay hindi kailangan umasa sa mundong ito, Panginoon, kundi umasa lamang sa iyo. Panginoon, tulungan mo kami na maging matatag sa aming paglalakbay bilang isang Kristiyano. Maraming po salamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.